So, ayun. So, ayun guys, uh, hindi na tayo nakapag-video dahil itong camera natin nasira. Ah, wala namang problema yung ano, walang problema yung camera. Dito lang sa lens medyo gasgas dahil na ito, kung nakikita nyo. Ay, hindi makita. Napaglaruan ng anak ko. Basta itong lens na to na gasgas. Kaya pag yung kuha ng ano niya, kuha ng video, parang may ano, parang may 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 tubig. Pero nag-order ako sa Shopee. Ito, dumating na sa Shopee. Uh, order natin sa Shopee. Uh, buksan natin tapos ikabit natin. Ewan ko lang kung ito yun, tugma yun dito. Kasi na nakita ko lang to sa ano sa ano sa may ano, TikTok na meron palang nabibiling ganito. Actually sana to eh, pang pang ano talaga to, pang GoPro na uh, lens. Sana sumakto. Ay, ito nga guys, oh. Para mang pareho lang eh. Ayan oh. Ito siya. Ay, tayo buksan natin. Ayan oh. Meron pa siyang may kasama pa siyang ano, anong tawag dito? Protector. Ayan. Ito guys. Ito yon. Sana sakto siya. Eh kung hindi, patay. Sayang yung pera natin. <laughs> Sana sumakto. Kaya install natin. So ito, bubuksan na natin. Ayan, nakita nyo ba? Siyempre, wala tayong gamit. Meron tayong kutsilyo para mabuksan tong itong harap na to. Ito. Yun. Ayan, umangat na. Ayan, buksan ko na. Oo, di ba? Madali lang naman ikabit to eh. Ito kasi, ito yung antena ng ano niya, itong parang tape na to. Antena ng wifi. Kaya dandahan din pagtanggal nito. Oops.
Nagmamarunong na naman. <laughs> Oo, iniikot ko lang. Ito. Ito yung luma. Ito yung luma, yung stock. Yung stock, ito yung bago. Yung bago meron siyang ano, meron siyang protector, pero kailangan tanggalin yan pag ginamit natin. Tingnan kung pantay lang ba. Mas pantay lang naman eh, oh. Yung bago. Sana magandang kuha nito. Oh. <clears throat> Ang laki naman ng diferensya eh, oh. Sa bago mukhang makinis talaga. Sa luma, parang gasgas na kasi. Ang paglaruan ng anak ko to eh. Parehong pareho. Ah, subukan natin. Ayun, sasalpak ko lang dito. Kailangan natin buksan para makita kung gaano kalinaw na. Ayan. Ah, linaw. So, ayan guys, ah, dahil wala pa tong memory card, tinanggal ko si memory card nito eh. Kailangan ko siyang salpakan ng memory card para ma, ma- ma-try natin kung malinaw na o hindi. Ayan, malabo talaga. Ito yung memory card niya. Lagay natin. Ayan o. Okay. <clears throat> So ito, subukan na natin kung malinaw na. Ipa-flash ko na lang din dyan sa video na yan. Yan. Ikutin natin para para makita kung gaano kalinaw. Kasi pag masyado kasing malapit yung camera, ayan, mukhang malinaw na yan. Ah, ganyan na ang ano niya.
Ayan o. So, effective yung ano natin. Yung ginawa nating, ay yung, so ano natin, uh, worth it yung order natin sa Shopee na lens. Sana tumagal dahil mahal din to. <laughs> Nasa two hundred din to. Akala ko nasa sandaan mahigit lang na. Pero naka free shipping tayo nito. Yan. O, di ba? Ayan ang kuha niyan. <laughs> So, ayun guys, um, magagamit na natin tong camera natin dahil uh, naka, meron na tayong bagong lens. Alright. Pero paano kaya to para hindi siya mag-ikot-ikot? Kailangan na, pero okay na yan. Hindi na siguro matanggal yan. So, yun, hanggang doon lang. Magagamit na natin tong camera natin dahil meron tayong lens malinaw. So, yun, hanggang doon lang. Thank you. Yun, ito na yung kuha sa labas. Medyo okay yun. Ganda, malinaw. Yan ang... Oh, di ba? Pwede, pwede. So, ito na yung uh, camera natin. Meron na tayong bagong lens kasi ito yung luma. Ayan o. Talagang malabo rin talaga yung ano niya. So, sa wakas, meron magagamit, mag, kapag video na naman tayo. So, yun lang guys. Ah, sana nagustuhan niyo itong video na to. Thank you sa panonood.